Ngayong araw nga mga kabasura ay pumunta ako dito sa tapunan ng mga appliances para tumingin-tingin ng gamit na pwede nating mapakinabangan. Laking gulat ko nga at eto yung nakita ko.
Ayun, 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 oh. Ayun, oh. What, what? Ano yun? Ayun, oh, ayun, oh. Wow! Ayun, may mga scooter na tinapon dito mga kabasura.
Dali-dali ko ngang kinuha yun. Tapos itinabi ko muna. Tuwang-tuwa talaga ako nung nakita ko tong mga to kasi balak ko talagang maglagay ulit sa balikbayan box natin.
Ayun, oh. Ito na, nasa likod ko. Tinabi ko muna. Siyempre, para sa inyo yan. <laughs> Jackpot na naman. Good morning mga kabasura. Ito na naman. Mangunguha na naman tayo ng mga gamit. <laughs> Tara, tignan nyo. Samahan nyo ako, tignan natin. Ayan, oh. Alright, ang dami na naman mga appliances mga kabasura. Alright, let's go. Tara, tignan natin, baka may tinapon ngayon. Aba, ba, ba, malinis. Puro sira-sira ah. What? Puro sira-sira, mamen. Ayun, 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 oh. Ayun, oh. What, what? Ano yun? Ayun, oh, ayun, oh. Wow! Ayun, may mga scooter na tinapon dito, mga kabasura. Ayun, oh. Ayan, oh, scooter. Yeah. Ayos. Oh, isa. Ayun, oh. Ito pa, dalawa. Uy, tatlo, mga kabasura. <laughs> Tatlo, ayun, oh, dalawa. Ito pa, tatlo. Yahoo! Alright, let's go! Alam na ibig sabihin yan. Eh no, may tatlo na naman tayo. Ang gaganda. <laughs> Eh no, grabe naman. Tinapon na, goods na goods po. Oh, di ba? May pamimigay na naman ako sa mga anak nyo. Siyempre, tabi muna natin to.
Inuna ko nga munang itinabi to para safety na kagad kasi mamaya baka may iba pang makakuha. Dito kasi sa amin, marami kasing mga African na bumibili din ng mga gamit. Sigurado kasi na kapag nakita nila tong mga to, kukunin nila to at isasama nila sa mga bibilihin nila. Kahit ano kasi binibili nila basta maayos pa. Kaya sa tuwing may nakikita akong mga gamit na pwede nating pakinabangan, itinatabi ko talaga muna yon. Kung minsan kasi kapag may nakikita akong mga gamit tas hindi ko agad kinuha, kapag balik ko wala na, nakuha na ng iba. Nanghihinayang talaga ako kapag ganun. Natuto na ako, tinatabi ko kaagad. <laughs>
Eh no, ito na, nasa likod ko. Tinabi ko muna. Kapag dumating yung araw, ibabox na lang natin yan. Siyempre, para sa inyo yan. <laughs> Jackpot na naman. May mga matutuwa na namang anak niyo dyan. Let's go!
Hi po. Gusto niyo ba ng cellphone? Kaya lang, napulot ko lang kasi to galing sa basura. Eh, gusto ko sanang ipamigay sa Sunday. February sixteen yun, alas siyete ng gabi.
Kung okay lang naman sa inyo na cellphone galing sa basura, pero mapapakinabangan pa naman to ng mga anak nyo, sigurado yon. Kung gusto nyo lang naman. Kasi, bibigay ko lang naman sa inyo to nang wala namang bayad, wala kayong babayaran kahit magkano. Parang napakadali lang sumali, basta nasa live ka lang. Tapos, para kasi to sa mga nagsishare ng video ko, bali, pasasalamat ko to para sa kanila. Kaya kung nagsishare ka ng videos ko, tara sa Sunday, mamimigay ako ng mga cellphone. February sixteen yon, alas siyete ng gabi dyan sa Pinas. Medyo marami kasi ako napulot ng mga nakaraang araw, kaya gusto ko sana ipamigay sa inyo. Bilang pasasalamat na rin sa pag-click nyo ng follow button dyan, di ba? Ayos na ayos pa to, mapapakinabangan pa to ng mga anak nyo. Pero kung gusto mo naman ng brand new, eh, wala ako nun eh. Siguro, bili ka na lang nun sa'yo. <laughs> Pero ito, siguradong sigurado, meron ako. Galing sa basura, napulot ko lang. Mapapakinabangan pa naman. Why not? Bakit hindi ipamigay, di ba? So kung gusto mo lang naman, wala naman to sa pilitan, tara sa Sunday, kita-kita tayo doon. Ah, uh, yun lang. Dito nyo lang yan naabangan sa nag-iisang Basurero T V. Be kind, but not always. Peace! Sino kaya suswertehin? Yay!